Magandang araw, mga kababayan. May mahalagang balita tayo ngayon. Sinabi ng China na ang Pilipinas daw ay nanggugulo sa South China Sea dahil sa tulong ng Amerika. Sabi nila, tayo raw ay nagdadala ng gulo dahil sa pagpapapasok natin ng mga barko ng Amerika sa lugar na pinag-awayan. Para maintindihan natin, matagal nang pinag-agawan ang South China Sea. Hindi lang ang China ang may gusto nito. Kasama rin natin ang Vietnam, Malaysia, Brunei, at Taiwan. Pero ang China, gusto nila ang halos buong dagat. Tinutulungan tayo ng Amerika sa problemang ito. Nagsasama tayo sa mga pagsasanay ng mga sundalo at pinapatibay natin ang ating pagkakaibigan. Hindi sinasang-ayunan ng Amerika ang pag-angkin ng China sa halos buong South China Sea. Wala pa tayong naririnig na sagot mula sa gobyerno ng Pilipinas tungkol sa sinabi ng China. Pero dapat lagi tayong nakikinig sa mga susunod na balita at pahayag. Ang mga impormasyong ito ay galing sa balita ng Reuters noong Disyembre 13, 2024. Kaya't manood ulit kayo para sa mga karagdagang detalye. Hanggang sa muli, ito po si Nathart Name, at sama-sama tayo para sa kapayapaan at pag-unlad ng ating bansa.